Ang pagpapakilala sa Diyos na tunay, at ang kanyang pananampalataya. Aming ipakikilala ang Diyos na tunay sa lahat ng mga bansa. Awit Kapitulo 9 versikulo 20. Ilagay mo sila sa katakutan, O Panginoon, ipakilala mo sa mga bansa na sila'y mga tao lamang. Awit Kapitulo 83 versikulo 15. Kaya't habulin mo sila ng iyong bagyo, at pangilabutin mo sila ng iyong unos. Awit Kapitulo 148 versikulo 8. Apoy at granizo, nyebe at singaw, unos na hangin, na gumaganap ng kanyang salita. Isaias Kapitulo 30 versikulo 30. At iparirinig ng Panginoon ang kanyang maluwalhating tinig, at ipakikilala ang pagbabaka ng kanyang bisig, na may pagkagalit ng kanyang galit, at ng liyab ng mamumugnaw na apoy, na may bugso ng ulan, at bagyo, at granizo. Ezekiel Kapitulo 13 versikulo 13. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoong Diyos.
Akin ngang titibagin ang unos na hangin sa aking kapusukan, at magkakaroon ng bugso ng ulan sa aking pagkagalit, at malalaking mga granizo sa kapusukan upang tunawin.
Roma Kapitulo 9 versikulo 22. Ano kung ang Diyos ay inibig na ihayag ang kanyang kagalitan, at ipakilala ang kanyang kapangyarihan, ay nagtiis ng malaking pagpapahinuhod sa mga sisidlan ng galit, na nangahahanda na sa pagkasira. Jeremias Kapitulo 32 versikulo 27.
Narito, ako ang Panginoon, ang Diyos ng lahat na tao. May anumang bagay baga na totoong mahirap sa akin?
Pahayag Kapitulo 14 versikulo 7. At sinasabi niya ng malakas na tinig, "Matakot kayo sa Diyos, at magbigay kaluwalhatian sa Kanya, sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol. At magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa, at ng dagat at ng mga bukal ng tubig."
Deuteronomio, Kapitulo 10 versikulo 17. Sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos ng mga Diyos, at Panginoon ng mga Panginoon. Siyang dakilang Diyos, siyang makapangyarihan, at siyang kakilakilabot, na hindi nagtatangi ng tao, ni tumatanggap ng suhol. Awit Kapitulo 136 versikulo 2. O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng mga Diyos, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. The Faith of God, ang pananampalataya ng Diyos, o paniniwala ng Diyos sa mga tao.
Titus chapter 1, verse 1. Paul, a servant of God, and an apostle of Jesus Christ, according to the faith of God's elect, and the acknowledging of the truth, which is after godliness.
Tito Kapitulo 1 versikulo 1. Si Pablo, na alipin ng Diyos, at apostol ni Hesukristo, ayon sa pananampalataya ng Diyos ay hinirang, at sa pagkaalam ng katotohanan, na ayon sa kabanalan.
Romans chapter 3, verse 3. For what if some did not believe? Shall their unbelief make the faith of God without effect?
Roma Kapitulo 3 versikulo 3. Ano nga kung ang ilan ay hindi nangagsisampalataya? Ang di pananampalataya nila ay nagpapawalang halaga baga sa pananampalataya ng Diyos. Ang Diyos, kahit siya ay kataas-taasan at makapangyarihan, ay mayroong pananampalataya sa mga tao. Kaya nga, siya ay nagsusugo at pumipili ng mga kanyang alagad, upang sa mga tao ay tumatak na siya ang Diyos ng mga Diyos, at Panginoon ng mga Panginoon. Samantalang siya ay iisang Diyos, ay humihirang siya ng mga tao, upang gawing sakdal at banal sa harap ng mga tao sa lupa. Kung wala siyang pananampalataya sa mga tao, o maging sa mga anghel, ay hindi na sana siya nagsusugo, o nag-uutos sa kanila, upang magpatotoo sa mga gawa na mabuti ng Diyos.
Basahin natin ang patunay ng Apostol Pablo, at maging ng mga apostol, na sa kanila ipinagkatiwala ang Ebanghelyo. Unang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 11. Ayon sa Ebanghelyo ng kaluwalhatian ng mapagpalang Diyos, na ipinagkatiwala sa akin. Ikalawang Korinto Kapitulo 5 versikulo 19. Sa makatuwid bagay, na ang Diyos kay Kristo ay pinakipagkasundo ang sanglibutan sa Kanya rin, na hindi ibinibilang sa kanila ang kanilang mga kasalanan, at ipinagkatiwala sa amin ang salita ng pagkakasundo. Dahil sa hindi nagtatangi ang Diyos, kaya kahit apoy at hangin ay kanyang sinusugo, at kahit ang tao ay makasalanan, kanyang pagkakatiwalaan, dahil siya ay may pananampalataya. Awit Kapitulo 147 versikulo 15. Kanyang sinusugo ang kanyang utos sa lupa, ang kanyang salita ay tumatakbong maliksi. Mga Hebreo Kapitulo 1 versikulo 7. At sinasabi niya tungkol sa mga anghel, yaong ginagawang mga anghel niya ang mga hangin, at ang kanyang mga ministro ay ningas ng apoy. Deuteronomio, Kapitulo 10 versikulo 17. Sapagkat ang Panginoon ninyong Diyos ay siyang Diyos ng mga Diyos, at Panginoon ng mga Panginoon, siyang dakilang Diyos, siyang makapangyarihan, at siyang kakilakilabot, na hindi nagtatangi ng tao, ni tumatanggap ng suhol. Juan Kapitulo 17 versikulo 3. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo, sa makatuwid bagay si Hesukristo. Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 4. Sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti, at walang anumang nararapat na itakwil, kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Awit Kapitulo 111 versikulo 3. Ang kanyang gawa ay karangalan at kamahalan, at ang kanyang katwiran ay nananatili magpakailanman. Ikalawang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 17. Upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti.
Roma Kapitulo 11 versikulo 16. At kung ang pangunahing bunga ay banal, ay gayon din ang lahat. At kung ang ugat ay banal, ay gayon din ang mga sanga. Unang Timoteo Kapitulo 1 versikulo 17. Ngayon sa haring walang hanggan, walang kamatayan, di nakikita, sa iisang Diyos, ay ang kapurihan at kaluwalhatian, magpakailan-kailanman, siya nawa. Ang Diyos na tunay, ang lumalang at lumikha ng lahat.
Makinig kayo, mga langit, at ako'y magsasalita, at pakinggan ng lupa ang mga salita ng aking bibig. Kayo ay magsitigil, at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako'y mabubunyi sa gitna ng mga bansa. Ako'y mabubunyi sa lupa. Tingnan ninyo ngayon, na ako, sa makatuwid bagay ako nga, at walang Diyos sa akin. Ako'y pumapatay, at ako'y bumubuhay, ako ay ang sumusugat, at ako ay ang nagpapagaling. At walang makaliligtas sa aking kamay. Sino ang babangon dahil sa akin, laban sa mga manggagawa ng kasamaan? Sinong tatayo dahil sa akin, laban sa mga manggagawa ng kasamaan? Ang aking aral ay papatak na parang ulan. Ang aking salita ay bababa na parang hamog. Gaya ng ambon sa malambot na damo, at gaya ng mahinang ambon sa gugulayin. Sapagkat aking itinataas ang aking kamay sa langit, at aking sinasabi, buhay ako, magpakailanman. Aking tinatawag ang langit at ang lupa, na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa. Kaya't piliin mo ang buhay, upang ikaw ay mabuhay, ikaw at ang iyong binhi. Akong Panginoon ay sumisiyasat ng pag-iisip, aking tinatarok ang mga puso, upang magbigay sa bawat tao ng ayon sa kani-kanyang lakad, ayon sa bunga ng kani-kanyang mga gawain.
Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula, at mula ng mga unang panahon, ng mga bagay na hindi pa nangyayari, na nagsasabi, "Ang payo ko ay mananayo, at gagawin ko ang aking buong kaligayahan."
O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng mga Diyos, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng mga Diyos, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ang pagkilala sa Diyos na makapangyarihan. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.